Magandang hapon sa lahat ng mga Repa Pips ko, tropa. Ito, panibagong video. Andito ako ngayon sa ginawa kong kulungan ng mga pato. Ito ang mga pato ngayon. Ayan. Namamarako yung isang yung barakong pato, namamarako. Ayos yan para dumami. Hmm. Apat kasi yung lalaki dyan, dalawang babae lang. Ayos yan. Namamarako. Ayun yung ginawa ko kanina. Silungan nila. In case na umulan or mag mangitlog sila, dun sila. Kulang pa ng bubong. Dun sila sisilong. Ayan. Pinakain sila ngayon lang. Dagdagan pa yung pagkain nila. Magbibiyak pa ako ng niyog. Ayan, aking bibiyakin ng niyog. Hmm. Okay, guys. Sunod na lang uli. At papakainin ko pa itong mga pato ko, alaga ko. Hanggang sa muling video. Paalam.